Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong lolo, lola, tito at tita. Ako po si Doctor Antonio Reyes, ang inyong lingkod at kaibigan sa paglalakbay tungo sa mas malusog na pagtanda. Alam nyo ba na hindi lahat ng gulay ay mabuti para sa katawan kapag lampas na tayo sa edad sixteen? Pwede pa lang ang paborito ninyong ulam na gulay ay tahimik na nagpapalala ng sakit sa kasukasuan at tiyan. At higit sa lahat, may ilang gulay na maaaring magpabilis ng pagtanda ng inyong isipan at memorya. Mga kaibigan, hindi ito para takutin kayo, kundi para gisingin tayo sa isang katotohanan na madalas ay hindi sinasabi. Habang tayo'y tumatanda, nagbabago rin ang ating katawan at ang dating nakabubuti, maaaring unti-unting nakakasama. Ang magandang balita, sa tamang kaalaman, maiiwasan natin ang sakit at muling mababalik ang sigla. Kaya kung nais ninyo ng simpleng gabay, totoong payo, at kwentong makakatulong sa inyong kalusugan, huwag po kayong mahihiyang pindutin ang subscribe at i-on ang bell dito sa ating channel. Sama-sama nating tuklasin ang mga sikreto para manatiling malakas, masaya, at may malinaw na isipan sa bawat araw ng ating buhay. Gulay one, nightshade, kamatis, talong, sili, bell pepper, puting patatas. Mga mahal kong lolo at lola, mula pagkabata ay kasama na natin sa hapagkainan ang mga paborito nating ulam na may kamatis, talong, sili, at patatas. Ang pinakbet na may bagoong, ang tortang talong na niluluto ng nanay, o ang sinigang na may hinog na kamatis. Lahat ito ay naging bahagi ng ating alaala at pagkabusog. Ngunit may isang lihim na hindi madalas nababanggit. Ang mga gulay na ito ay kabilang sa pamilyang tinatawag na nightshade. Sa mga halaman, ang nightshade ay may taglay na natural na kemikal na tinatawag na solanin at tomatin na tumutulong sa kanila laban sa mga peste. Subalit para sa katawan ng tao, lalo na kapag tayo ay mas matanda na, ang mga kemikal na ito ay maaaring maging iritante at magdulot ng tahimik ngunit tuloy-tuloy na pamamaga. Kaya kung napapansin ninyo na naninigas ang tuhod sa umaga, masakit ang balakang matapos umakyat ng hagdan, o madalas na mamaga ang mga kamay, huwag agad isisi sa katandaan.
Maaaring ang tunay na dahilan ay nakahain sa inyong plato. Maraming seniors sa Maynila at Cebu ang nagkuwento na nang subukan nilang iwasan ang kamatis at patatas sa loob ng dalawang linggo, biglang gumaan ang kanilang pakiramdam. Nawala ang kirot sa kasukasuan, mas malinaw ang pag-iisip at mas magaan ang pagtulog. Totoo, hindi lahat ay agad maaapektuhan. Ngunit kung kayo ay may arthritis, rayuma o fibromyalgia, ang nightshade ay maaaring nagpapalala ng inyong karamdaman nang hindi ninyo namamalayan. Mga kaibigan, hindi ibig sabihin na tuluyan ninyong iwasan habang buhay ang mga gulay na ito. Ngunit, bakit hindi subukan ang twenty-one day challenge? Tanggalin muna sa pagkain ang kamatis, talong, sili, at patatas, at pakinggan ang inyong katawan. Baka ito na ang simpleng hakbang na magpapagaan muli sa inyong tuhod, magbibigay linaw sa inyong isipan, at magbabalik ng ngiti sa inyong araw. Gulay duo, kangkong spinach. Mga mahal kong lolo at lola, siguro po ay madalas ninyong makita ang kangkong sa ating hapag, mula sa adobong kangkong hanggang sa sinigang tuwing Biyernes. Sa unang tingin, para itong perpektong gulay, mura, masarap, at sagana sa bitamina. Ngunit alam ba ninyo na kung mali ang paraan ng pagkain nito, maaari itong magdulot ng bigat at panganib sa inyong kalusugan? Ang kangkong at spinach ay may taglay na oxalate, isang natural na compound na sa maliit na dami ay kaya ng katawan. Ngunit kapag sobra o laging kinakain, lalo na kung galing sa delata o niluto ng matagal sa gata o gasabaw, tumataas ang oxalate na maaaring dumikit sa calcium at bumuo ng maliliit na kristal. Ito ang dahilan kung bakit kahit ang mga taong kumakain ng malinis at vegetarian diet ay maaari pa ring magkaroon ng sakit sa bato o kidney stones. Bukod dito, maaari ring magdulot ng iritasyon sa bituka, pamumulakat ng tiyan, hirap sa pagtulog, at pakiramdam ng panghihina. Ngunit mga kaibigan, hindi kontrabida ang kangkong. Ang tunay na susi ay paghahanda. Kung ito ay steam o i-blanch lamang ng ilang minuto, Nababawasan ang oxalate at nananatili ang kulay at sustansya. Kapag nilagyan ng kaunting mantika at bawang, mas madaling ma-absorb ng katawan ang mga bitamina. Maaari ring paminsan-minsang palitan ng malunggay o talbos ng kamote. Kaya kung madalas pa rin kayong nakakaramdam ng pagod o pamamaga kahit malinis ang inyong pagkain, baka panahon na para suriin muli ang paraan ng inyong pagluluto ng kangkong. Minsan, ang simpleng pagbabago sa kusina ang nagbabalik ng lakas at ginhawa sa ating katawan. Gulay duo, kangkong, spinach. Mga mahal kong lolo at lola, siguro po ay madalas ninyong makita ang kangkong sa ating hapag. Mula sa adobong kangkong hanggang sa sinigang tuwing Biyernes. Sa unang tingin, para itong perpektong gulay, mura, masarap, at sagana sa bitamina. Ngunit alam ba ninyo na kung mali ang paraan ng pagkain nito, maaari itong magdulot ng bigat at panganib sa inyong kalusugan? Ang kangkong at spinach ay may taglay na oxalate, isang natural na compound na sa maliit na dami ay kaya ng katawan. Ngunit kapag sobra o laging kinakain, lalo na kung galing sa delata o niluto ng matagal sa gata o sabaw, tumataas ang oxalate na maaaring dumikit sa calcium at bumuo ng maliliit na kristal. Ito ang dahilan kung bakit kahit ang mga taong kumakain ng malinis at vegetarian diet ay maaari pa ring magkaroon ng sakit sa bato o kidney stones. Bukod dito, maaari ring magdulot ng iritasyon sa bituka, pamumulakat ng tiyan, hirap sa pagtulog, at pakiramdam ng panghihina. Ngunit mga kaibigan, hindi kontrabida ang kangkong. Ang tunay na susi ay paghahanda. Kung ito ay steam o i-blanch lamang ng ilang minuto, nababawasan ang oxalate at nananatili ang kulay at sustansya. Kapag nilagyan ng kaunting mantika at bawang, mas madaling maabsorb ng katawan ang mga bitamina. Maaari ring paminsan-minsang palitan ng malunggay o talbos ng kamote. Kaya kung madalas pa rin kayong nakakaramdam ng pagod o pamamaga kahit malinis ang inyong pagkain, baka panahon na para suriin muli ang paraan ng inyong pagluluto ng kangkong.
Minsan, ang simpleng pagbabago sa kusina ang nagbabalik ng lakas at ginhawa sa ating katawan. Kung alam na natin ang mga gulay na dapat iwasan, oras na naman para buksan ang pinto ng pag-asa. Sapagkat may mga simpleng gulay na hindi lamang ligtas kainin, kundi tunay na nakatutulong para sa ating pagtulog, puso at kalakasan, gulay ang dapat kainin. one. Beetroot remolacha. Mga mahal kong lolo at lola, baka bihira ninyong makita ang beetroot o remolacha sa ating hapagkainan. Hindi ito kasing tanyag ng kangkong o kamatis, ngunit sa larangan ng modernong agham, ito ay kinikilalang gulay ng dugo at utak. Bakit? Dahil taglay nito ang natural na nitrate na sa loob ng ating katawan ay nagiging nitric oxide. Ang nitric oxide ay parang banayad na hangin na bumubukas sa ating mga ugat. Pinaparelax nito ang daluyan ng dugo, pinapabuti ang sirkulasyon, at dinadala ang sapat na oxygen sa puso at utak. Para sa seniors, ang simpleng epekto na ito ay maaaring magbigay ng mas maayos na tulog, mas matalas na memorya, at mas magaan na paghinga. Maraming matatanda sa Iloilo at Cebu ang nagbahagi na matapos uminom ng sariwang katas ng beetroot sa loob ng ilang linggo, gumaan ang kanilang pakiramdam. Hindi na madaling hingalin, mas mahaba ang tiyaga sa paglalakad, at mas malinaw ang isipan. Hindi kailangang maging komplikado. Pwede itong steam ng bahagya, hiwain, at lagyan ng kaunting kalamansi at asin. Ang mga dahon ng beetroot ay maaari ring lutuin tulad ng laing. Simple, mura, ngunit napakalakas ng benepisyo. Gulay ang dapat kainin do, fermented sauerkraut. Mga mahal kong lolo at lola, marahil bihira ninyong marinig ang salitang sauerkraut. Para lamang itong simpleng repolyo na pinaasim sa pamamagitan ng natural na fermentation. Ngunit huwag kayong malinlang, ang munting kutsarang ito ay parang pataba para sa ating bituka. Sa proseso ng pagbuburo, nabubuo ang mga probiotics o mabubuting bakterya na siyang nagbabalik ng balanse sa ating tiyan. Kapag malusog ang ating bituka, mas regular ang pagdumi, mas magaang ang tiyan, at mas malinaw ang isipan. Marami ring nakakapansin ng mas magandang mood at mas malalim na tulog.
Hindi kailangan marami, isang o dalawang kutsara lamang bawat araw, isabay sa kanin o ilagay sa ibabaw ng sinangag ay sapat na. Ang mahalaga, piliin ang sauerkraut na raw at unpasteurized, yaong nakalagay sa chiller at may label na live probiotics. Minsan, ang simpleng garapon ng repolyo ay maaaring maging susi sa mas magaan at mas masayang pagtanda. Gulay ang dapat kainin. three. Carrots na niluto. Mga mahal kong lolo at lola, ang carrots ay matagal nang kilala bilang gulay para sa mata. Ngunit higit pa riyan, kapag ito'y niluto ng banayad, ini-steam, inihurno o ginisang may kaunting mantika, mas lumalabas ang lakas nito. Ang beta-carotene na nasa carrots ay nagiging vitamin A na tumutulong hindi lamang sa malinaw na paningin, kundi pati sa malusog na balat, bituka, at mas matatag na resistensya. Maraming nakatatanda ang nagsabi na matapos isama ang nilagang carrots sa kanilang hapunan, bumuti ang panunaw, nabawasan ang pananabik sa matatamis, at naging mas magaan ang katawan. Idagdag lang ng kaunting luya o turmeric sa pagluluto, at lalo nitong pinapalakas ang atay at immune system. Isang simpleng mangkok ng carrot soup o nilagang carrots na may bawang at kaunting asin ay maaari nang maging hapunan na nagpapakalma at nagpapalakas. Mura, madaling gawa, mag, madaling gawin, ngunit napakalaking tulong sa ating katawan. Mga mahal kong lolo at lola, natutunan natin na hindi lahat ng gulay ay palaging kaibigan ng ating katawan sa pagtanda. Ang ilan, tulad ng nightshade o sobrang kangkong, ay maaaring magdulot ng pamamaga at panghihina. Ngunit may iba ring gulay tulad ng beetroot, sauerkraut, at lutong carrots na tahimik na nagpapagaling at nagbibigay sigla. Ang tunay na kalusugan ay hindi lamang tungkol sa dami ng gulay na kinakain, kundi sa tamang pagpili at wastong paghahanda. Aral dito, pakinggan ang sinasabi ng inyong katawan. Minsan, ang maliit na pagbabago sa plato ay nagdadala ng malaking pagbabago sa buhay, sigla, kalinawan, at kapayapaan sa pagtanda.
Mga mahal kong lolo at lola, kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang mga aral na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, ibahagi sa inyong mga kaibigan, at mag-iwan ng komento kung anong gulay ang madalas ninyong kainin. At para lagi kayong may bagong kaalaman bawat linggo, pindutin ang subscribe at i-on ang bell. Sama-sama tayong maglakbay tungo sa mas malusog, mas masaya, at mas maaliwalas na pagtanda.